Hello, hello, hello. Good good afternoon. So ito kami, naglalakad kami ng aking kaibigan.
Dili nagabot. Murag taga-bundok ba?
Mura mig taga taga bundok ba nga galakaw nga.
Taga-bundok.
Kuan daw kanang di daw kay kasya kalakang oh. Kay kuan daw yang yang sanina, pero una ko nga ay paglakaw pareha sa bundok kay dili taga bundok ya bundok man din diri no, tanawa gud sa among likod oh.
<laughs> Taga-bundok.
Diya sa among likod oh, bundok. Ay nako.
Yarope.
Hmm. Yan, mainit doon kasi kami mag-lunch sa bahay ng matanda. Kaya kami, nahuli kami tapos nagmamadali na kami kasi yung amo ko.
Diba ano kami outfit ako?
<laughs>
<laughs> Naka-violet, naka-itim, sana all.
Ano kasi, masyadong,
Naka-medyas pa karon ba?
masyadong maano yung amo ko ba? Kaya umiiwas na lang kami. Kaya baka pag dinabanan namin yan, tatlo kami maglaban.
Nako, mamatay na yan.
Si Sylvia lang ang panglaban namin dyan. Si Sylvia, tiga,
Yung ibang lahi.
Hmm.
Wala na, isang suntok lang, tulog na agad.
<laughs> Kigiyan ni Sylvia ba? Wala na.
Dalawang pa.
So, ayan.
Mito bago na kagalipunga to po si Silvia to kabonga ni Bruwa kaki uh, malipunga siya makaduba silipunga tayo tanong ko sa laka.
Oo.
Makabayo kasi Bruwa ba sa kita dito kata ni eh, matay ni Silvia anti Bruwa.
Na, bahala siya sa buhay niya. Tapon ko muna to ano.
Alam mo, unti-unti na nawawalan laman ng kalamong, kalamunggay.
Kaya nga parang may kumakain eh. Kinakain ng ano yata, kinakain ng tapon ko muna to ano ko dito. Kinakain yata ng tipaklong. Alam, may tubig pala yung ano ko. May tubig yung silupin ko. Ano ba yan? Lagay ko na lang dyan. Di naman din marumi. So, ayan, dumating na kami dito. Bahay ng matanda. Mahangin! Nako. Iba na ba yung elevator ngayon? Kahit na dyan din zero siya, nakaklose pa rin.
Ha?
Kahit zero rin siya, nakaklose. Kailangan mo pa ipindot. Tapos pag hindi ka papasok kaagad, mag-close.
Pinaayos pa nga ito, babe. Saka kung naman na, mukhang lagi yan. Mga fifteen minutes, ha, di mo pag-close.
Eh, karne ba? <laughs> Amoy na amoy, karne yung binili nila. Natingnan mo kung di tayo nagdala.
Wala na.
Di nga nga. Yan. Ito sa elevator.
Hindi, sa buntal ko, may kasabot ko.
Maingay. Tapos na silang kumain.
Nyata, perfume ilahaman niya ba?
Kaya nga eh, ang amoy, ni, niakyat nila dito. Sa ano? Ay, nako. Okay, si Sylvia magkain yun.
Balik lo dapat. Nanda siya pamagkani nga ba?
Oh, wala nga. Ano ulit pa na dita polo mo. So ayun guys, dito na kayo papasok kami dun sa bahay ng matanda kay pa, tapos yan pa. Ilagay mo nga ng kunti yan, babes, pa, para mainit, init, init.
Dalhin doon.
Hindi dyan na oh. I, i, ano mo nang
Namimi, bumungkal mo ito. Magambi na kapero ki dalam.
hmm, bakit ka mahiya? Bakit ka mahiya? Mas maganda tayo sa kanila. Ay! Ay!
Aso! Oh, suara please, suara.
Eh, si Pana. Si Pana mas ito.
Madu.
Si Madu. Si Jika. Siniyong ato mo ako ni ma siya. Ako ta katubig sa kamanandan siya.